I was just happy to experience that at least once in my life to be on T V. Introduced to Kim Chiu among one of them, so I would consider her, including all the other hosts, as a friend.
Umingay ang couple na Kimber dahil sa segment ng Especially For You sa Showtime. Nagsimula kasi ito nung nagpakilala si Oliver Moeller na taga Cebu sa Madlang People at sakto naman na nandoon ang Chinita Princess na si Kim Chiu. Si Michelle Dee ang researcher noong time na yon pero kay Kim Chiu kinilig ang mga fans dahil sa kanyang kakulitan habang kausap si Oliver. Aliw na aliw si Kim at Oliver sa isa't isa at halatang game na game din si Kim Chiu sa mga asaran. Hindi lang kasi gwapo si Oliver, sporty at matalino pa. Nagtatrabaho siya bilang abogado sa Lapu-Lapu City, Cebu. Dahil dito ay hindi mapigilang i-ship ang mga fans si Kim kay Oliver. Sobrang sumikat si Oliver sa social media. Na-invite na rin siya sa mga guestings at interviews dahil sa moments nila ni Kim Chiu sa Showtime. Pagkatapos ng date ni Oliver at Michelle ay naging maingay din ulit ang kanyang pangalan dahil sa kanyang pag-unfollow sa beauty queen na si Michelle Dee. Dito ay nagsimula siyang akusahan na manggagamit. Ginawa lang daw niya ito para siya'y sumikat. Nagpasaring din ng salita si Michelle Dee sa segment ng Showtime nakaraan na animoy parang pinaparinggan si Oliver Moeller. Isama na rin daw ang biglaang pagbisita niya sa Showtime noon. Kunwari lang daw na dinadalaw si Kim Chiu para siya'y sumikat. Makalipas ang ilang weeks ay naging artista na si Oliver Moeller. Pumirma siya ng kontrata under Cornerstone Entertainment. Talaga namang hindi na siya dumaan sa butas ng karayom. Nabigyan na siya agad ng opportunity sa pag-aartista. Samantala ay naging malungkot naman ang mga Kimber fans dahil hindi pinili ni Oliver si Kim Chiu sa mga artistang gusto niyang makatrabaho. Ang pinili niya kasing makatrabaho ay si Kathryn Bernardo. Komento tuloy ng ibang fans na kailangan daw niya ng matinding workshop dahil ibang level na rin daw ang acting skill ni Kathryn.